Okay, magandang araw ulit mga kaastig at nagbabalik ang inyong AstigNaSec para naman sa pagkakataong ito ay i-explain sa inyo, i-discuss sa inyo yung mga porma na ginagamit natin sa pagpoproseso natin ng mga kaso sa barangay. Ano po. So meron tayong mga forms dito na ilalagay ko mamaya yung link sa description. Pwede nyo na lang itong i-copy-paste. Bahala na kayo mag-modify. Naka-PDF kasi ito, naka-PDF form siya. So, kailangan para natin i-explain para maintindihan natin kung saan ba dapat ginagamit itong mga forms na to. Ano po. Don't worry, mabilis lang to. So, dito sa forms, anyway guys, prescribe ito ng ating batas, ano, na ito yung susundin nating forms sa katarungang pambarangay. So, dito sa forms ay makikita natin dito, yung unang form ay yung notice to constitute the lupon. Kasi di ba kailangan mag-constitute ng lupon yung ating punong barangay. So, kailangan meron siyang at least 10 lupon sa barangay, 10 lupon members, ano po. So, nakalagay dito sa form natin ay hanggang 25 siya. Pero, ang prescribed naman ay yung minimum is 10 lupon members, ano po. Ayan, mag-constitute nga siya. Ito yung gagamitin niyang form sa constitution ng ating lupon, ano po. Ang chairman ng lupon ay si punong barangay, tapos meron siyang 10 members. Tapos dito sa 10 members, dito kukuhanin yung pangkat ng tagapagkasundo, ano po. Pagka merong mga kaso na kailangang ipasa sa lupon, halimbawa na lang ay hindi sila na-mediate kay punong barangay sa loob ng 15 days, ay kailangan silang ipasa sa lupon at magbubuo ng pangkat ng tagapagkasundo ang punong barangay. Tatlong member yun ng pangkat ng tagapagkasundo na ang isa doon ay magiging chairman ng pangkat, ang isa ay secretary ng pangkat, at ang isa naman ay member ng pangkat. So yun nga yung maghahawak ng kaso na hindi na-mediate ng punong barangay. At sila naman ay magpoproseso ng conciliation naman. Kasi kay punong barangay kasi, mediation process yon. Tapos after 15 days, ipapasa sa lupon at magiging conciliation proceedings naman, 15 days din yon. So pag hindi pa rin talaga sila nagkasundo, ay kailangan na nating mag-issue nga ng certification. Ano po? So ito yung form na yon, pag-constitute ng lupon. Ayan, nakalagay dito sa baba, this notice is required to be posted in 3 conspicuous places in the barangay for at least 3 weeks. Ano po? Tearing or defacing this notice shall be subject to punishment. So, kailangan tong i-post, ano po, ng punong barangay sa tatlong lugar sa barangay. Ang sunod naman nating form ay yung appointment. So, kailangan niya ring i-appoint yung mga lupon, ano po. So, nandito naman yung form ng appointment. At hindi na natin i-discuss to kasi simple lang naman to. Bukod sa appointment, meron pa siyang notice of appointment. Ayan. So, dalawa yung gagawin niya sa bawat lupon member. Ano, may appointment, may notice of appointment. Tapos, ang sunod nating form ay yung, ito naman, ilalagay, gagawa din ng listahan, ano po, ng mga lupon members si punong barangay. Tapos pipirmahan niya, pipirmahan din ng barangay secretary or ng lupon secretary.
So, ayan, ipopost din itong list na ito sa tatlong conspicuous places sa barangay. Ano po? So, hindi ito pwedeng punitin kasi meron siyang kaparusahan sa batas. Okay, sa ating sunod na form, ayan, ito naman ay oath of office. Ano? So, kailangan na yung lupon ay manunumpa. Ano po, manunumpa sila sa barangay. So, meron silang pipirmahang oath dito. Ayan. So, kailangan merong form ng oath of office at pipirmahan nila ito. Ayan. So, sunod na form ay yung withdrawal of appointment. So, ayan. So, siguro ito yung pagbinawi ng punong barangay kasi hindi ko pa naranasan to. Pag binawi ng punong barangay yung kanyang appointment sa isang lupon, ay ito yung form, ano, withdrawal of appointment. So, dito sa baba may nakalagay na conform. So, kailangan may magko-conform, ano po. Ayan. The members of the lupon conforming to the withdrawal must personally affix their signatures. So, pipirma sila dyan, yung mga lupon members. Okay. So, next form natin. Ito yung pag mayroong complaint sa barangay. Kasi ako, hindi na ako gumagamit ng itong form na to. Nilalagay ko na siya dun sa logbook kasi meron kaming logbook for blotter, tapos merong nakaseparate na libro naman para sa mga formal complaint. Kasi tinatanong ko sila kung ano ba ito, magbablatter ka lang ba, kakausapin mo lang ba, wala ka bang planong magkaso or ano pa man, so whatsoever. So, merong mga complainant na gusto nila magkaso sila. So, gagawan ko sila ng formal complaint. Ginagaya ko na lang itong format na ito. Ayan, yung KP form number 7. Ayan, so nakalagay dyan yung barangay case number. So take note po, maglalagay tayo ng mga case number, ano po, nunumerohan natin yung mga kaso sa barangay. So akong ginagawa ko nito, nilalagay ko pa siya sa Excel para namomonitor ko yung mga case number at saka yung date, ano po. So nilalagay din dito kung ano ba yung kaso. Eh, hindi naman tayo court. Sa court kasi, di ba, specific yung bawat kaso, may mga pangalan yan. Sa atin sa barangay naman, eh, anything na pwede nating isulat yan na pwede nating itawag dun sa kanilang reklamo. Ano po. At ayan, so nandito din nakalagay yung complainant at saka yung respondent dito sa baba. Ayan. Mahirap namang i-highlight nito. <laughs> Ayan. Tapos, ayan na. Isinusulat ko na lang to. I hereby complain against the above named respondent for violating my rights and interest in the following manner. Tapos dito ko na ididetalye yung kung ano ba yung reklamo niya. Tapos sa baba, therefore I pray that the following relief be granted to me in accordance with law. Ayan. So, lagay dito yung date. Tapos, so, pipirmahan siya ng complainant. Tapos, pipirmahan din siya ng punong barangay. Ayan. So, may date siya dito sa baba. Ayan.
Ayan. So, yan yung formal complaint natin. Ano po. Pwede nyo namang i-type ito kung gusto nyo talaga. Pwede naman ito ng form na to. Mayroon na kayong naka-ready na mga blank forms. So, i-compile nyo na lang siya sa isang folder para meron kayong monitoring at saka filing ng mga formal complaints sa barangay. KP form number 8 naman, ito yung notice of hearing. Ano po? Ayan. So, sa mediation proceeding, merong notice of hearing. Ano po? So, ito ay para sa complainant, ano? Notice of hearing. Magpapadala ka nito sa complainant. Tungkol doon sa schedule ng kanilang mediation, ano, mediation sa barangay, mediation proceedings kay punong barangay. Tapos sa baba naman ay KP form number 9. Dito kasi sa KP form number 9, baliktad kasi ito eh. Dapat una itong nasa kabila. Ito. Ito yung summon. Kasi yung summon, ito yung ipapadala natin doon sa respondent. So lalagay din natin dito yung case number at yung kaso. Tapos yung complainant at respondent. Ayan. So lalagay na natin dyan kung kanino ba naka-address yung summon. Ano po. Hirap i-highlight eh. Ayan. <laughs> Ayan. So, iyon yung nilalaman ng summon. Tapos sa likod niyan, ito yung isa sa likod. Ito yung form na nasa likod. Ayan. Officer's return. Kasi dito pipirma yung respondent. Ano po? Pipirma siya dito. May nakalagay kasi dito na isi-certify siya nung nag-serve ng summon. Na sinerve niya tong summon na to doon sa respondent. At ito yung naging response nung respondent. Itong part na to. Ano po? So, ano ba, nabigay niya ba yung summon? Nabigay niya ba yung summon pero inayawan? Yan sa number 2. Tapos sa number 3, nag-iwan ba siya ng copy? Ayan. Sa number 4 naman, yan, nag-iwan ba siya ng copy sa business establishment ng respondent? Ayan. So, ayan yung mga senaryo, ano, sa pag-receive ng summon. So, pipirma dito yung ating respondent, saan man dyan, kung saan man dyan angkop yung kanyang response doon sa summon. Tapos sa baba naman, kung wala yung respondent, pipirma yung representative ng respondent dito sa baba. Ayan. So, sila yung nag-receive ng summon kasi wala yung respondent. So, pipirmahan din ito nung kung sino yung nag-serve. Ano, halimbawa yung barangay tanod na nag-serve ng summon. Ayan. So, ito yung nasa likod na form ng summon. Ano po? Ayan. Okay, sa KP form number 10 naman, notice for constitution of pangkat. So, ito na yung hindi tayo nagkaroon ng agreement sa mediation proceeding kay punong barangay. Magko-constitute na ng pangkat ng tagapagkasundo si punong barangay. Galing nga doon sa members ng lupon tagapamayapa. So, nakalagay pa rin dyan yung pangalan ng complainant at yung pangalan ng respondent. Invitation ito doon sa complainant at sa respondent para makapagbuo sila ng pangkat ng tagapagkasundo, para makonstitute nila yung pangkat ng tagapagkasundo. Ayan. So, ipapareceive pa din ito. Ano po?
So, maraming form, ano? <laughs> Masyadong magulo. Okay, sa baba naman ay ito yung notice doon sa mga lupon member na napili bilang pangkat ng tagapagkasundo. So, nandyan pa rin, nakalagay pa rin yung case number, yung pangalan ng kaso, pangalan ng complainant at pangalan ng respondent. Notice to chosen pangkat members. Ayan. So, ilalagay na natin dito kung kanino siya naka-address na lupon member na napili. Isa sa mga napiling pangkat. Ano po? Ayan. So, tatlo ang gagawin natin nito kasi tatlo nga ang kailangan sa pangkat ng tagapagkasundo. Ayan. So, magpapareceive tayo nito sa ating pangkat. Ayan. So, kailangan laging may original copy na ni-receive sila. Ano? Kailangan meron tayo laging receiving copy sa barangay, ano, kung saan sila nag-receive na in-acknowledge nga nila yung pagkakapili sa kanila bilang pangkat ng tagapagkasundo. Ayan. So, nandito sa baba, pipirmahan nila dyan. Ayan. So, sunod niyan, ito na yung notice of hearing. So, ito na yung hearing. Doon na to sa conciliation proceeding na ito. Ano po? Bawa, hindi naman tumalab yung mediation process. Ano po? Yung Zoom. Di ba sa mediation process, nag-summon tayo. So, pinasa na sila doon sa pangkat ng tagapagkasundo. So, nag-constitute na nga tayo ng pangkat. So, ito na yung notice of hearing. Ano? So, lalagay pa rin natin pangalan ng complainant, pangalan ng respondent. Ayan. So, sa baba, pipirma yung complainant at yung respondent na na-receive nila yung notice nung schedule nila doon sa conciliation proceeding. Ito yung KP form number 12. Yan. KP form number 13 naman, subpoena. Ayan. So, kung merong mga magte-testify doon sa magwi-witness, ano po, doon sa complaint, ay ito, meron pala dito. Hindi pa ako gumamit nito eh. Pero meron pala, no, subpoena para dun sa mga witness. Ayan. So, KP form number, ano yan? KP form number 13 ba yan? Ayan. So, KP form number 14, ayan, agreement for arbitration. Ano? Ano ba yung arbitration? Yung arbitration, yung nagkasundo, yung dalawang partido, yung dalawang panig, yung complainant at yung respondent, nagkasundo sila na ibigay yung power sa punong barangay na magdesisyon sa kanilang kaso. Kasi sabi ko nga, di ba, yung barangay ay wala namang power na magbigay ng desisyon kasi hindi tayo korte. Tayo ay tagapagkasundo lamang, ano, tayo ay taga-areglo lamang ng mga kaso. Pero pwede silang magkasundo na ibigay yung power nga, yung kapangyarihan sa punong barangay na magdesisyon sa kanilang kaso. So, gagawa sila ng agreement. So, ayan. Nagkasundo sila na isasubmit nila yung kanilang dispute for arbitration to the punong barangay. Ayan. So, nakalagay dito na We have made this agreement freely <clears throat> with a full understanding of its nature and consequences. Ayan. So, kung ano man yung maging desisyon ng punong barangay ay hindi sila makapagreklamo kasi kagustuhan nila na pagdesisyonan yun ng ating punong barangay. Ayan. So, itong agreement for arbitration na to, pwede itong bawiin sa loob ng 5 araw. Ano po? Halimbawa na lang nagkaroon ng lokohan, nagkaroon ng persahan sa pag-agree for arbitration. Pwede nila yung gawing grounds para bawiin nila yung agreement for arbitration. Ano po? Pero sa loob ng 5 araw, kasi after 5 days, hindi na nila pwedeng bawiin yung agreement for arbitration. Ayan. Okay? Ayan, KP form number 15. Ito naman yung arbitration award. Ayan. So, in-award na nung ating punong barangay yung kanyang desisyon doon sa kaso. Ayan. Ayan yung form na ginagamit. Ayan. Ito naman yung form number 16. Ito yung form ng amicable settlement. So, pag nagkaroon sila ng kasunduan, pwede nila lang gamitin ito. Anyway, kasi ito maiksi kasi ito masyado eh. Pwede ka naman gumawa ng separate page na i-attach na lang dito para maisulat yung mga kasunduan na ginawa nila. Kasi maiksi ito masyado. Pwede naman ito i-type ulit at pahabain nilang tong part na to. Ayan, para maisulat lahat ng mga napagkasunduan nila. Ano po. Ayan. So, usually kasi yung iba, gusto lang nilang magkasundo sa logbook. Kung hindi naman sensitive, gusto lang nila may pipirmahan sila. Sa logbook nilang sila gumagawa ng amicable settlement. Pero kung medyo sensitive, ayan, gamitin natin yung form. Anyway, ito naman piniprescribe ng ating batas eh. So, kailangan din natin itong sundin. Ayan. So, KP form number 17, repudiation. Itong repudiation na to, na-discuss ko na ito sa isang video. Ano po. Ibig sabihin nito, babawiin mo yung inyong agreement. Halimbawa na lang, nagkasundo na kayo, nagpirmahan na kayo at lahat. Pero nagkaroon ng lokohan, ano po, nagkaroon ng pwersahan, nagkaroon ng intimidation or ng bullying. So sa part mo, pumirma ka lang dahil napwersa ka or naloko ka lang, ano, pinangakuan ka hindi naman totoo. In-intimidate ka lang, ano, nabully ka lang, kaya ka pumirma doon sa agreement. So pwede mo itong i-repudiate, pwede mo siyang bawiin yung inyong agreement sa loob ng 10 araw, ano po. Di ba yung agreement to arbitrate ay sa loob ng 5 araw, pwede mong bawiin. Dito naman sa repudiation of settlement, kung nagkasundo na kayo, babawiin mo ito sa loob ng 10 araw. Ano po, 10 araw. Pag nakalipas na yung 10 araw, hindi mo na pwedeng bawiin yung settlement nyo sa barangay. Ano po. Ayan. So, itong repudiation na to, pag binawi ito, tapos na yung kaso nyo. Kasi Pag nagkaroon kayo ng agreement sa barangay, tapos na yung kaso nyo sa barangay. Pero pag ni-repudiate mo naman yung agreement, tapos pa rin yung kaso nyo sa barangay. Pwede ka nang bigyan ng certification to file action. Ano po, kung ikaw yung complainant. Kung ikaw naman yung respondent, maghihintay ka na lang doon sa complainant na mag-file ng kaso sa'yo sa court. Kasi tapos na nga kayo sa barangay. Binawi mo na yung kasunduan nyo, tapos na kayo sa barangay. Bibigyan na ng certification to file action yung complainant. Ayan. So, yan yung repudiation. Ano po. Ito namang KP form number 18, failure to appear. Ayan. So, yung hindi umattend doon sa hearing ay bibigyan nito, ano po, ipapatawag pa rin siya sa barangay para mag-explain doon sa hindi niya pagpunta doon sa kanilang schedule. Ano po. Ayan. So, whether si complainant or si respondent, ibibigyan nitong notice of hearing regarding failure to appear. No? So, i-hearing pa din siya tungkol naman doon sa hindi niya pag-attend sa barangay. Ayan. So, may notice of hearing na naman para dun sa hindi niya pag-attend sa barangay. Ayan. So, napakadaming form, di ba? O, nandito sa KP form number 20, ito na yung ating certification to file action. Yung certification to file action natin, meron lang tayong tatlong senaryo. Ano po? Tatlo lang yan. Tatlong certification to file action yan. Ayan. So, ito yung unang senaryo. Ano? Nagkaroon sila ng mediation proceeding at nagkaroon sila ng settlement pero binawi yung kasunduan. Ito na yung sinasabi ko kanina na nirepudiate yung kasunduan. So, pwede na na magbigay ng certification to file action yung ating punong barangay. Ano po? Yan. So, ito sa baba, kung nangyari yung kasunduan nila sa mediation proceeding kay punong barangay, ang pipirma dito ay yung lupon secretary, sa baba ay i-attest siya ni lupon chairman o yung ating punong barangay. Ano po? Kung nangyari yung settlement sa mediation proceeding. Tapos binawi, ano. Pero kung nangyari yung settlement doon sa conciliation proceeding kay pangkat ng tagapagkasundo, ang pipirma naman dito sa baba ay yung pangkat secretary. Ayan sa baba. Yung pangkat secretary at i-attest naman siya ng pangkat chairman. Ayan. So, tandaan natin yun, ano, kung nasaan yung kaso, kung nasa mediation, si secretary ng barangay at si punong barangay. Kung nasa conciliation, si secretary ng pangkat at yung chairman ng pangkat. Ayan. So, yung pangalawang senaryo natin sa certification to file action, nagkaroon sila ng mediation proceeding, hindi sila nagkasundo, ipinasa sila sa pangkat ng tagapagkasundo at hindi rin sila nagkasundo. So, pwede nang magbigay ng certification to file action yung ating pangkat secretary at yung pangkat chairman. Kasi nandun na sila sa conciliation proceeding. So, pangkat secretary at pangkat chairman. Ayan.
So, yung ating pangatlong senaryo, nagkaroon sila ng mediation proceeding, hindi sila nagkasundo, pinasa sila sa pangkat, hindi umattend si respondent ngayon, hindi umattend si respondent sa conciliation proceeding. So, pwede na magbigay ng certification to file action yung ating pangkat secretary. Kung willfully, nakalagay dito, willfully failed or refused, kung ayaw niyang pumunta sa conciliation proceeding. Kahit hindi pumupunta si respondent doon sa mediation proceeding, kailangan pa rin hintayin matapos yung 15 days at ipasa sila sa pangkat ng tagapagkasundo. Pero pag hindi talaga siya pumunta sa pangkat ng tagapagkasundo sa conciliation proceeding, ay doon pwede nang magbigay ng certification to file action yung ating pangkat secretary. Ano po? Pwede naman na itry pa din. Halimbawa naman na si respondent ay pumupunta naman ng mediation proceeding at pagdating sa pangkat ay hindi na siya pumunta, biglang ayaw niya nang pumunta. Pwede naman siyang itry ulit sa loob ng 15 days. So, after 15 days, pwede nang magbigay ng certification to file action yung ating pangkat secretary na yun na nga, ayaw talagang pumunta ni respondent. Ano. Ayan. So, ang pipirma dyan si pangkat secretary at i-attest naman siya ng pangkat chairman. Ayan. So, ayan yung tatlong senaryo natin sa pagbibigay ng certification to file action. O, itong next form natin, certification to bar action. Ito naman yung pag hindi pumunta si complainant doon sa hearing. Ano, yung complainant na mismo hindi siya pumunta sa hearing. So, bibigyan siya ng certification to bar action. Mag-i-issue ng certification to bar action yung ating lupon secretary kung nasa mediation process sila. At kung nasa conciliation process naman ay magbibigay naman ng certification to bar action yung ating pangkat secretary. Na yun na nga, hindi pumunta si complainant. So, ititigil na yung kanyang pag-file ng kaso kasi siya naman mismo yung hindi pumunta. So, hindi na siya pwede mag-file ng kaso dun sa respondent. Ayan, so, ayan yun. Dito naman sa kabila, pag hindi naman pumunta si respondent. Ayan. So, pag hindi pumunta si respondent, magbibigay naman ng certification yung ating local secretary na hindi siya pwedeng mag-counterclaim, ano, hindi siya pwedeng mag-counter attack. Hindi siya pwedeng mag-counter, <laughs> maingay kasi ang aso. Hindi siya pwedeng mag-counter complaint, ano. Kasi nga, siya na mismo hindi siya pumupunta doon sa hearing. So, bakit siya magka-counterclaim? Ayan. So, ang magpipirma naman si lupon secretary kung nasa mediation proceeding at si pangkat secretary kung nasa conciliation proceeding. Ayan, sa baba, alam na natin ano, si lupon chairman o kung hindi naman si pangkat chairman. Ayan, so ang sunod natin ay motion for execution. Ayan.
Itong motion for execution naman ay ginagamit ito para mag-motion yung ating punong barangay na yung agreement nila ay kailangan ng sundin, kailangan ng ipatupad. Ayan. Ayan. So may hearing pa din yon. Halimbawa kasi pagkaroon sila ng kasunduan na halimbawa bayaran ng utang, tapos hindi pa siya nagbabayad ng utang, yung respondent. So kailangan na mag-motion for execution yung ating punong barangay at ipapatawag ulit sila para i-advise dun sa respondent na magbayad na siya ng utang. At ang pagkakaalam ko nito ay pwedeng kumpiskahin ng ating punong barangay yung kanyang mga kagamitan na hindi niya naman ginagamit sa negosyo. Kasi meron kasi mga gamit na hindi mo pwedeng kumpiskahin. Ano? Yung mga ginagamit sa negosyo, yung bahay na tinitirhan mo, so hindi yun pwede. Yung mga ibang bagay na pwedeng kumpiskahin ng barangay na hindi naman basic necessity ng ating respondent, kailangan kumpiskahin. At i-auction yon, ibebenta yon ng punong barangay para meron siyang pambayad sa utang. So yun yung pagkakaalam ko nito. Ano po. So mag-hearing pa rin sila tungkol doon. Ayan na, notice of execution. So nandito na, nakalagay na dito kung ano yung naging resulta ng kanilang hearing doon sa execution nga ng kanilang settlement. Ang dami nating form, ano? So yun na lahat ng form sa Katarungang Pambarangay. Ilalagay ko na lang sa description yung link, ano, i-upload ko to para meron kayong ma-download. Pwede itong i-copy-paste. Ayan, copy. Highlight nyo lang, copy-paste. Ayan. So, yun na muna. Maraming salamat sa lahat ng ating mga taga-subaybay sa ating AstigNaSec channel. Ano po? Kung hindi pa kayo nakapag-subscribe, please subscribe para naman dumami pa tayo dito sa channel. At sisikapin ko na makapag-upload pa ng ibang video sa mga susunod na araw tungkol sa ating barangay management, ano, barangay administration. At kung meron kayong mga katanungan, pwede nyong isulat sa comment section at titingnan natin kung magagawa natin ng video. Salamat, AstigNaSec.